Imagine mo ito, pinag-alayan mo ng buong buhay mo ang bayan. Tapos pagtanda mo, may banta pa na tatanggalan ka ng pensyon dahil lang sa mga opinyon mo sa social media. Hanggang saan nga ba ang pasensya ng mga Pilipino? Alamin, panoorin at ikaw na ang humusga. Matapos ang anunsyo ng Armed Forces of the Philippines, AFP, na minomonitor nila ang mga retiradong opisyal na umano'y nagpapakalat ng fake news o nanghihikayat ng sedisyon, nagbabala si retired Major General Romeo V. Poquiz na posibleng sumabog ang galit ng taumbayan kung itutuloy ng AFP ang planong tanggalan ng pensyon ang mga retiradong sundalo at opisyal. Ayon kay General Poquiz, labag ito sa batas at tila isang tahasang pang-aabuso ng kapangyarihan. Kanselahin mo ang pensyon ng isang sundalo at maaaring maabot na ng bansang ito ang hangganan ng pagtitimpi na matagal nang hinihintay ng mga galit na mamamayan. Dagdag pa niya, dapat maging maingat ang AFP dahil kung gagamitin ang social media bilang basehan ng parusa, maaari itong magbukas ng mas malaking kaguluhan at public outrage. Tanong sa mga viewers, sa tingin mo, may karapatan bang bawiin ang pensyon ng mga retiradong sundalo dahil lang sa mga post nila online? O panggigipit lang ito sa mga pumupuna sa gobyerno? I-comment ang opinion mo sa baba. Like kung naniniwala kang dapat igalang ang karapatan ng mga veterano. Share para mas maraming Pilipino ang magising. Follow for more fearless exposés and truth bombs. Labada time? O mas masarap kaya family time? Dito sa Savian InstaFresh Laundry Shop, kami na ang gagawa ng dirty work para ikaw, focus lang sa bonding with your loved ones. Hindi lang clean and fresh ang damit mo, hassle-free pa ang buhay mo. At guess what? May loyalty card promo pa. On your fifth laundry, may 80 pesos discount ka agad. Sulit, di ba? Visit us at Building 8A4, Bahay Caridad, Bayani Street, Quezon City. Tawag o text lang sa 09491361539. Savian InstaFresh. More time sa saya, less time sa labada.